Hello guys, good morning. So, um, happy Sunday guys. So, welcome back to my YouTube channel and happy Mother's Day to all mothers in the whole worldwide. <laughs> So, ayan. So, di ko papalampasin na mag-vlog sa Mother's Day. So, ayan. So, ayan. What can you say, Nak? Hi.
Happy Mother's Day, Mommy.
Happy Mother's Day. Sige.
Happy Mother's Day.
Mommy.
Okay, sama. <laughs> Kailangan pagturuan, guys. Ayan. Itong, itong maliit na bata. So, happy Mother's Day, Mama. Oh, kiss Mama. Hmm. Asa mo ka? Uy, dili kiss ako. Kiss ako, chicks.
I'm
Ah, thank you, kids. Are you ready to swim?
Yeah!
Wow! Plano namin, guys, is maliligo kami sa swimming pool or dagat. Ayan, so mag-decide pa kami ngayon, <laughs> guys, kung saan kami maliligo. So, si Daddy naman, ano, um, nag-isip siya kung saan kami pupunta. So, kakain muna ako ng breakfast, guys, kasi ang tagal kong gumising. <laughs> Oh. <laughs> Hindi. Nag-C R kasi ako, tapos tag-una na silang kumain, guys. So, ayan. So, mag-isip tayo mamaya kung saan tayo gagala ngayong araw na to. Ayan. So, kain tayo. So, ito pala yung ano ko, guys, yung breakfast namin. Ito. Ayan. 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 So, yan na. So, kakain, kakain muna ako, guys. Ayan. So, so ang panahon ngayon dito sa Siargao, guys, is umuulan ngayon. Umuulan, um-, umiinit. Ayan. So, mag-isip muna kami saan kami maliligo. <laughs> Ayan. So, kain tayo, guys. So, nandito na kami, guys. Ah, ito pala yung daanan sa pupuntahan namin na parang may swimming pool ba? Ay, hindi. Parang swimming pool na din siya. Pero dagat pa rin siya, guys. So, ayan, guys. O, ayan, ayan. Oh, suksukon pala siya, guys. Suksukon sa Bisaya, aw. <laughs> So, ayan yung, ayan, ayan. Ayan. So, bagong discovery namin dito sa Siargao.
Ay, ulo-ulo, nindot lagi yo. Ay, nindot lagi. Guys, ang ganda guys. Para swimming pool talaga siya guys. <laughs> Sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Sige, sige. Yeah. Mami una, mami una. Hindi na lang tayo.
Mommy first.
So, isi-check muna namin guys kung anong itsura ng lugar. Ayan. <laughs> Ang dami palang naligo ngayon. My gosh. Ay, may entrance. May entrance siya. Adult, fifty pesos. Tapos, three to seven, twenty pesos ang cottage. Magkano ang cottage? Haladong five. Ay, ten table, three hundred bes. Ah, sige. So, so tingnan muna namin guys. Dito. Ay, hindi pa pala siya tapos guys. So, ang cute-cute naman dito eh. So, ito guys. Ayan. Ang cute naman. Pero ang laki ng swimming pool. Ayan si Paige. Excited na. Ayan. Excited na ang mga bebe. Asa di ang cottage? Asa ang tent nila dong table? Ay, muni sa kids. Nay kids dong. Nay kids, bi oh. Wow. So, ito pala guys yung kids. So, two feet yung kids. Ayan, two feet yung kids. So, may kids sa swimming pool. Tsaka dun sa adult. Ang ganda dito guys. Tapos meron pa silang shower na ano. Doon, panglinis. Ayan. Ay, ay doon pala ang cottage guys. So doon pala ang cottage, yung five hundred. Tapos ito pala yung mga tent lang nila table. Oh, nindot pa siya ya. Ay, na lang ta. So, ayan guys. <laughs> Si Daddy, nakaano si Daddy. Sabi niya magka-cottage lang daw kami guys. Para super enjoy kami the whole Mother's Day. So, ayan guys. Wow, ang ganda ng view. Ito view, uy. So, ayan guys. Nandito na kami guys sa aming cottage. So, tingin ko sa inyo guys yung view. Ang ganda ng view ko. <laughs> Ang ganda ng view namin sa ano sa... So, ayan guys. Yan dito. Hindi ko alam anong pangalan dito na ano na resort ay na anuhan. Ang ganda ng view. Ang ganda. Si Daddy guys, kumuha lang, kinuha lang yung mga gamit namin doon sa sasakyan. Ayan. So, ang ganda ng view natin guys. Oh, ang ganda. Ang ganda ng view. So, ayan yung mga kids. Excited nang maligo dito sa swimming. Oh, di ba?
Ah, I wanna go.
So, ayan guys. So, ayan.
So, yung, yung mama namin, yung mother-in-law ko, di ata sila pupunta kasi sinabihan ko na, punta na kayo dito, ma. <laughs> Maligo tayo. <laughs> Ayan. <laughs> So, nakaligo na pala si Daddy, guys. Nakaligo na sila kanina, guys. Nag-video call lang kami kanina kasi tumawag yung sister ko. Nag-greet siya ng Happy Mother's Day. So, ngayon, ito si Zane. Nagugutom kasi sila. Ayan. So, nag- kumakain pa siya ngayon. Tsaka yung mag-ama nandun na sa swimming pool. So, ayan na sila, guys. Tingin ko sa inyo, guys. Ayun na sila. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan. O, diba? <laughs> So, hindi pa ako naliligo, guys, kasi may inasikaso pa ako na client. Musunod na ko! So, mag-video tayo, tayo doon. Mag-vlog tayo doon, guys. So, guys, nakalimutan kong magdala nung aking ano, nung aking video key kasi plano ko talaga na dalhin yon. So, kasi si Daddy nagmamadali na naman. Ayan, may naano na naman tayo. <laughs> May nakalimutan. May nakalimutan na naman akong dalhin. So, yung side by side dito, guys, nagvi-video key sila. Pero yung video key na ano na, yung malalaki na video key ba? Ayan, so, so gusto ko sana mag-video key din, pero hindi di ata ako maka-video key kasi, kasi ano, um, maliligo, maliligo kasi kaming lahat. Walang magbabantay ba? Walang mag-ano sa ibang bata. So, ayan, dito na lang, ano na lang, maliligo na lang kami, guys. Tsaka yung sister-in-law ko, guys, pupunta, pupunta rin sila dito para maano naman yung mga, yung anak niya, anak nila. Maligo din at magbanding sila na magpipinsan. Ayan. <laughs> So, ayan dito sila, guys. Oh. <laughs> Yeah, wait sa akin. Ako client. Hamas page.
So yun na nga guys.
Oh ya, mahayang yun nakadugayan na.
Ayan. Gara gid na bata oh. Hala, cho. Ayaw talaga niya pahawak guys. Ayaw niya pahawak. Ano, asa man? Ayaw pahawak ni Zane. Ako naman, na bata. <laughs> Ayaw niya pahawak.
Oh, tama yun
Yan. O, di ba? Ang ganda ng floater.
Ano man yung katogo na?
Ha?
Katogo.
Ugh.
Katogo, katogon? Ano na?
<laughs> Tuguro na sa kainit, oy. Kagara, gid, oy. Kagara, jud, oy. Kagara, jud, oy.
Oh ya, mahayang.
Luoy nga na mahulok mga mahaya nga mo barog manggihapon barog ra man na. Kaya man gud. <laughs> Ayan guys, um, food break kami. Char. <laughs> So si Daddy bumili ng ice cream kahit kahit maulan, bili kayo ng <laughs> ice cream pa rin. Thank you Daddy sa treat.
Si Daddy naman, Daddy naman.
<laughs> Kain tayo guys ng ice cream.
Grabe kids. Oy! Grabe, ay! <laughs> Pauwi na kami guys. So yung mga, yung si Daddy tsaka mga kids, nauna na sila. Bye, Ninin! Say hi, Bing. Say hi. Say hi. Say hi. <laughs> Nahiya siya. Pinsan yun nila page. So, so uh, tumawag pala guys yung yung mother-in-law ko. Punta kami ng Boulevard. Doon kami magdi-dinner lahat, magsa-celebrate. Pero yung sister-in-law ko, hindi siya nakapunta. Kasi hindi niya ako naintindihan. <laughs> Hindi kami nagkaintindihan. Kaya hindi tuloy, hindi tuloy kami nagkasama ngayon. So, ayan guys. Ayan. So, ito yung guys. Um, pangalan pa rin na resort guys is Mariden Resort. Man. Daddy, thank you sa treat. Char.
Tulo.
Kiss na kay. Thank you. Thank you. <laughs> So, ayan. Naki-close na!
Ikaw.
Di ka. So, ayan guys. Uwi na kami guys.
No!
Ay, hindi pala uwi si ate. <laughs> Alam niyo ba guys na ayaw pong umuwi ng mga kids. My gosh. Ayaw talaga nilang umuwi guys.
No!
As in talaga. So, I think mga four, o lagi, o lagi, o lagi, four P M plus.
Dili! Dili mag-uli!
I think mga four P M plus guys or five P M na ngayon. So, mag-wash up lang kami guys sa bahay.
Di!
Tapos punta na kami sa Boulevard. So, sana hindi pa matulog yung mga kids kasi whole time din ako. Whole time na nagnangulangoy dun sa swimming pool.
Dili magtulog!
Ay! <laughs> What happened, Z? What happened?
Dili magtulog!
Oh, lagi. Hindi na siya mainit ngayon. Alam niyo yung panahon ngayon, guys, is mainit tsaka ano, ah, uh, tawag nito? Yung panahon, guys, is mainit tsaka maulan kanina. Naligo kami. Hindi ko lang nabidyohan kasi nabisi na akong naligo <laughs> sa yung binabantayan ng mga kids ba. So, enjoy enjoy naman sila, guys. So, thank you sa treat, Daddy. <laughs> Yan, so So, ngayon, akala namin mag-dinner lang kami doon sa bahay, doon sa mother-in-law nga na, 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 tawag ito, na bahay. Pero, tumawag si mother-in-law at mag-dinner daw kami sa sa Boulevard. <laughs> Ayan, so, grabe yung ano namin guys, no? Pero hindi naman kami kumain ng marami kanina, di ba? Burger lang yung kinain namin. So, tamang-tama, kakain kami ng marami <laughs> mamaya.
<laughs> So, ayan guys. So, patapos na nga araw. Ayan. Wala pa. Man, ah, yun na. Natutulog na <laughs> siya. Natulog na Zane. Oh. Teka lang guys. Natulog na si Zane guys. Action na na. Piyong na. So, malapit na kami sa bahay ngayon guys. Pero yung mga kids, natulog na sila. Ayan, tulog. Tulog na din. Ayan. Mabuti, makatulog sila ng kahit, kahit konti lang kasi punta kami sa Boulevard ba. So, mag-rest siguro muna kami. Tapos mamaya, baka mga six P M, aalis na kami para mag ano lang, wash out lang, mag, mag-freshen up muna lang muna kami. <laughs> Ayan, so, mm. <laughs> Happy Mother's Day, people! <laughs> So, ayan guys, ready na kami. So, papunta na kami sa Boulevard, guys. Hindi pala, char. So, ayan. So, sa ano lang to guys? Sa TikTok lang to guys. Be, Elebe, say hi. Dali, be. So, yung kids, nag-turn na sila. Ayan, turn na sila. So, itong si Chachan ko, isa man siya. Sige lang, be. Sige lang, be. Banding na ta, banding na ta. Ayan, guys, punta na kami. Ito yung makeup look ko today. So, kung, kung siguro, kung araw <laughs> ngayon, guys, makikita nyo talaga kami na, makikita nyo talaga kami na, ano, nangitim na, nangitim kami as in, tapos, nagpula-pula namin yung <laughs> mga face namin. Ayan. Kasi grabe yung ligo namin, guys. Yung mga bata, hindi na, nakatulog lang sila sa ano, sa biyahe. Ayan lang, so, ayan, baka may libre, libre tayong Mother's Day dinner. Ayan. Ayan yung bata. Ate! <laughs> Ikapoy na. Ikaw, be, hi guys, be. Zeke, hi guys. Sige na. Hi guys. <laughs> Na-loud naman. Tapos na kami kumain guys. Nasa playground kami. Ah, nang libre yung, yung mamala nila. So, grabe yung kids. <laughs> Napaka Ayan. Ayan sila. Hala ka diha. <laughs> Yata Zico eh. Ayan. Banding sila. Ang daddy. Yan, sister-in-law ko.